Okay guys, meron po tayong error coins dito na one peso na kung tawagin ay doble kara. Ito po mga kabarya ay hindi inaasahang maiprinta ng magkaparehas ang harapan at likuran. So mapapansin nyo po sa baryang ito na magkapareho ang kanyang harapan at ang kanyang likuran. At bibihira po itong mangyari sa isang barya. Kita nyo naman mga kabarya na parehong likuran ang inyong nakikita. Kaya mas mainam po na i-check nyo po mabuti ang inyong mga barya. Baka mamaya ay mahawakan nyo yung mga ganitong klaseng coins error. At panigurado mga kabarya na may mga naghahanap na mga coin collector din na kagaya ko. So marami pa po tayong mga error coins na ipapakita sa inyo para po malaman ninyo kung ano-anong klaseng mga error ang hinahanap at binibili naming mga coin collector. Kaya kung ikaw ang makakakita ng mga kakaibang barya ay maaari kang mag-message sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles. Marami pong salamat at hanggang sa susunod nating mga video. Okay guys, meron po tayong error coins dito na one peso na kung tawagin ay doble kara. Ito po mga kabarya ay hindi inaasahang maiprinta ng magkaparehas ang harapan at likuran. So mapapansin nyo po sa baryang ito na magkapareho ang kanyang harapan at ang kanyang likuran. At bibihira po itong mangyari sa isang barya. Kita nyo naman mga kabarya na parehong likuran ang inyong nakikita. Kaya mas mainam po na i-check nyo po mabuti ang inyong mga barya. Baka mamaya ay mahawakan nyo yung mga ganitong klaseng coins error. At panigurado mga kabarya na may mga naghahanap na mga coin collector din na kagaya ko. So marami pa po tayong mga error coins na ipapakita sa inyo para po malaman ninyo kung ano-anong klaseng mga error ang hinahanap at binibili naming mga coin collector. Kaya kung ikaw ang makakakita ng mga kakaibang barya ay maaari kang mag-message sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles. Marami pong salamat at hanggang sa susunod nating mga video.